So, kasi nga 'di ba sa mga marites sa labas na ganyan daw yung issue mo. So, wag na natin babanggitin kasi napakahirap nga dito sa Middle East, 'di ba? So, anong masasabi mo doon para i-clear lang sa mga nanonood ngayon kung ano ba talaga ang nangyari?
Ang nangyari is that
Justin Aries Vlog.
Hello, hello mga guys! This is me, Justin Reyes Vlog, na nagsasabing enjoy life as always. So ngayong araw po, meron po tayong exclusive interview sa pinakamalapit nating kaibigan na ang dating Barbie, ngayon si Dali. Ngayon, welcome, Dave! So, Dave is coming back. So, Dave, kamusta ka ngayon?
I'm in the time of healing.
Oh my God.
Yes.
So, sa pakiramdam mo ngayon, sa ngayong interview na to, anong masasabi mo?
Ah, I am thankful na nangyayari ang usapin na ito para ma maipad, maibibigay ko ng tama ang mga haka-haka na mga mali-mali. At mali, ma, maliwanag sa lahat ang mga ikikwento natin sana ngayon at maliwanag na sana ay magbibigay aral sa lahat ng mga ano, mga marites.
Of course. So, Dave, kasi sa simula ng pag-alis mo dito, kasi may mga usap-usapan sa mga tao sa labas, lalo-lalo ng mga chismosa, gano'n. So, anong umpisa, pwede mo bang maikwento sa amin kung anong nangyari sa'yo?
Ah, ano yun, na uh, bigla na lang nangyari yun ng parang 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 ano, parang bomba sa buhay, sa buhay ko na bigla na lang siyang dumating na hindi ko inaasahan.
Mm. Mm.
At saka yung pagkakataon na yun, yung nararamdaman ko ay ano, para akong kawawa.
Mm.
Para akong kawawa. Sakit, wala akong karapatan.
Mm-hmm.
Parang nandoon lahat. Uh, a total discrimination of an individual ay talagang nararamdaman ko.
Exactly.
Yes, yun ang napakasakit doon. Yung hindi, wala kang karapatan magsalita.
Oh. Anong masasabi mo, Dave, sa mga taong naninira sa'yo, pinag-uusapan ka na ganyan-ganyan? So, anong masasabi mo doon?
God bless. Kasi, nung una, nung una, pinanindigan ko sa sarili ko na kung maka, kasi ano eh, pahirapan pa ang pag-contact sa labas.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ano, ang hirap talaga kasi nawalan kami ng koneksyon.
Mm-hmm.
Nung nagkata- nagkaroon ako ng pagkakataon na makakonekta, yung isa sa uh, malapit nating kaibigan ay parang yun ang inuna ko talagang uh, uh, tawagan at nagpapasalamat ako sa inyo. Ang inuuna ko, actually siya talaga din ang nagsabi na ganoon, marami nga daw mga ano, mga balita-balita na hindi akma.
Mm-hmm.
Ngayon, ang akin naman, ang pinanindigan, naninindigan ako sa sarili ko na wag muna tayo, wag muna tayo magpapaapekto.
Mm-hmm.
Kasi ako sinusubukan kong lumaban.
Mm-hmm.
Kasi sa pagkakataon na, na to is that nilalabanan ko ang laban ng buhay ko. Hindi ko pwedeng labanan ang buhay ng iba at depensahan ang sarili ko sa labas. Kasi wala ako doon sa sitwasyon para makausap ko sila ng diretso.
Mm-hmm.
Sila yun eh. Ang masasabi ko lang din sa kanila, since ito na yung oportunidad ko na magsalita, bilang kayo na mga individual na mayroong dignidad, okay, respeto naman.
Huwag maghusga. Mm-hmm.
Rumispeto sa mga taong hindi naman kayo inaano.
Mm-hmm.
Respeto sa mga taong hindi kayo involved. Samantalang kayong noong nandoon pa siya sa malaya pang sitwasyon, hindi naman siguro kayo ginugulo.
Mm-hmm.
Oo. Ang akin lang doon is that, uh, maki- pakinggan nyo yung mga sarili nyo. Kung hindi naman kayo talaga yung, yung uh, nandoon sa sitwasyon na yon.
Mm-hmm.
Wag na, wag na, wag na kayong manira. Wag na kayong magbigay pa ng maraming haka-haka na marami pang nadadamay.
Mm-hmm.
Marami kasing naapektuhan eh. Alam mo yon.
Huwag maghusga basta-basta.
So, oo, wag maghusga basta-basta. Kasi yun ang napaka-worst doon eh. Hanggang sa dumating na lang sa sitwasyon na hindi na maganda yung takbo ng kwento.
Mm.
Ngayon, instead na tumulong kayo, kung wala rin naman kayong maitulong, manahimik na lang.
Manahimik na lang yan. The best is manahimik na lang para at least walang gulo.
Mm.
So, nakailang buwan ka doon?
Mm. Mga more than three months ako doon.
So, three months. So, sa three months na yon, anong experience mo na nandoon ka sa three months na yon?
Marami, kagaya ng ano, na, oo, marami, nung dumating ako doon is that, Maraming mga kwento, iba-iba din ang kwento ng mga tao doon na actually, yung mga luma na nandoon is that nawawalan na ng pag-asa dahil sa nawawalan niya sila ng koneksyon sa labas.
May iba't ibang Pilipino, mga ganyan. Mm. Mm. Mm.
Tapos, ang ako din, nung time na yun na napasok ako doon sa kalagayan na yun, nawalan din ako ng pag-asa. Ramdam ko yung nawalan ng pag-asa, pero kailangan mo talaga doon lakas at tibay ng loob.
Lum- lumaban.
O, kailangan mong labanan ang mga yon.
Mm.
Dahil kailangan natin makahanap ng kahit na kuntang, konting pag-asa lang, no?
Mm.
Kasi hindi natin alam na yung mga, yun, yun, yun lang ang ano eh, kumakapit sa labas na para magkaroon ng maliwanag na bukas.
Yes, exactly.
Oo.
So, pwede mo bang ikwento sa mga nanonood natin sa ngayon kung ano ang naging buhay mo ang nandun?
Ang buhay na, na pinanggalingan ko ay hindi madali, lalo na sa mga matatagal.
Mm.
Pero nung pumasok ako doon, isa ako sa nakakaranas ng uh, madimdim na ano, madimdim na karamdaman, kagaya ng hindi ka makatulog. Yung parang pagpipikit ka na lang ng mata mo is may nanatak na mga luha. Pati pagising mo ganun pa din. Parang paulit at paulit ng paulit ang mga uh, nangyayari sa mga pagkakataong ano, yung wala kang kalaban-laban. Tapos, sa mga luma naman, sa mga taong nandoon na talaga, <clears throat> is that yung yung ano nila, yung kapalaran nila ay hindi hindi walang kasiguraduhan at walang walang tama na parang anong tawag nito?
Mm.
Hindi siya hindi sila sigurado kung magpapatuloy pa ba ang buhay. Kasi marami sa kanila doon yung nawawala na ng pag-asa. Kaya mahirap, mahirap siya, eh, mahirap natin sila bigyan ng mga patapos na nasalita agad. Ang magan ang magandang gagawin na lang doon is that uh, pakinggan at mag-observe ba sa mga taong nagkakaroon ng ganong sitwasyon kasi ang hirap talaga eh.
Mm. Dasal talaga ang pinaka-importante, di ba?
Oo. Nagdadasal naman. Meron naman isa na yun na dapat na gawin ng mga tao na nandoon, dasal at saka ano, ah, pag-asa.
Mm.
Kasi ano, ang lahat ng mga tao nandoon is nawala na ng pag-asa eh.
Mm.
What
Kamusta na ka ang kalagayan mo doon sa loob?
Ang kalagayan naman namin doon, actually, pinaghiwalay kami sa mga normal. Kasi bilang ako, bilang tayo, tayo yung parang nabibilang na sa ano, pangatlong ano, pangatlong kasarian, uh, which we called we are the special gender.
Mm-hmm.
Alam mo yon?
Yes.
Kasi we can uh, both think men and women. Ngayon, dahil sa ganitong sitwasyon natin, special nga, iba yung trato sa amin. Mag, mayroon kaming magandang, hindi naman sinasabi ko na, oo, mga pasilidad.
Mm-hmm. Pasilidad or something.
Basta yung nakakatuwa lang kasi, kasi iba yung treat.
Oo. So, yun nga ang naranasan ng ating kaibigan na si David Sabi. So, ano ang mai-advise mo sa mga taong gumawa ng nanonood para maiwasan ang mga ganit, ganyang mga nangyayari sa buhay? Dito lalo na sa Middle East na pinakahirap.
Ah, ang akin lang naman kasi, syempre, uh, lalo na ako na parang hindi naman tama din na nabigyan ako ng ganoong mga sitwasyon.
Mm.
Pero nandoon na tayo eh, no? Ano, mag-ingat, doble ingat.
Tama.
Tapos, kung maaari, uh, magdamayan, magdamayan sa halip na magkasiraan.
Mm-hmm.
At saka, ano, uh, hindi kasi nakakatulong sa panahon kasi ngayon, nasa, ano, nasa bagong henerasyon na tayo ng ating mga, mga ano, mga sangkatauhan. Wag na nating ano, wag na nating ipalaganap yung inggit, yung galit.
Mm.
Kasi ang ang importante sa panahon ngayon ay pagmamahalan, kapayapaan, at saka pagkakaisa.
So ngayon guys, na narinig na po natin yung talagang nasa loobin ni Dave, kung anong naranasan niya sa pinanggalingan niya sa uh, tatlong buwan. Um, bilang isang tao talaga, talagang walang inggit talaga dapat ang uh, ibibigay sa uh, kapwa-tao.
Mm.
So, ang sa pamilya mo ngayon, yung pinaka-importante, anong masasabi mo sa pamilya mo nag-aantay sa inyo?
Actually, hindi alam ng pamilya ko.
Mm-hmm.
Dahil for the for the sake of my mom, uh, kinaklaro ko yon sa mga nakakakilala sa akin na kung maaari, eh ako to eh, hindi ko din nilalahat.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero para sa akin, uh, mahal ko ang magulang ko. Eh, at saka, <clears throat> May edad na si mama, hindi ko siya pwedeng idiretso ng ganoon kasi wala rin namang mangyayari. Bibigyan ko lang sila ng karamdaman, sakit ng sakit, sakit ng nararamdaman, pagdagdag.
Mm.
Para maibsan, ang ginawa ko nung time na yon is that I have to make an alibi. For the sake na kahit nandoon na ako sa pinakamadilim na parte ng buhay ko, sinasabi ko pa rin na kailangan niyong lumaban. Bilang ako nga is lumalaban na nandito ako. Kasi laban ko to. Laban ito ng buhay ko. So gusto ko, paninindigan ko pa rin ang laban ko. Hindi ko ididepende sa ibang tao.
Tama.
Lalo na sa mga magulang ko na hindi na dapat nakakaramdam ng sakit nararanasan. Kasi galing na kasi sila doon.
Mm.
So, yung oras na to is akin. So, dapat ako lang dapat ang lumaban.
Mm. Kaya, laban.
Ilaban natin ang ating pansariling kapakanan.
Yes.
Mm.
Yun guys. At naliwanagan na po ang mga nanonood. So, salamat Dave sa iyong pinaka-importanteng oras na na-interview ko ngayon. At yun.
Salamat.
So ngayon guys, nal- naliwanagan na po tayo, naliwanagan na po kayo. So ito po si Justin Reyes para magpapaalam na. At kung bago lang po kayo sa aking channel, don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking channel. Bye!
Thank you so much.
Thank you.
I'll be fabulous through to find my title name. I'll be still tomorrow if I don't leave us above the sand.
Like, share, subscribe. Justin Aries Vlog.
No.
Pangalawang tanong, sige na. Sabi mo, dahil napagod na.
Action.
<laughs> Napagod na yung ano.
Action.
So, kasi nga 'di ba sa mga marites sa labas na ganyan daw yung issue mo. So, wag na natin babanggitin kasi napakahirap nga dito sa Middle East, 'di ba? So, anong masasabi mo doon para i-clear lang sa mga nanonood ngayon kung ano ba talaga ang nangyari?
Ang nangyari is that, ano ba ang nangyari? <laughs>